Sa maliit na recording studio sa Maynila, masinop na pinakikinggan ni Renren ang bagong kanta sa kanyang laptop. Hawak niya ang kopya ng lyrics, at bawat linya isinulat mula sa puso. Puso niyang ang tanging iniibig ay si Rica, ang kasintahan niyang pangarap niyang sumikat. "Rica, ready ka na ba?" Tanong ni Renren habang inaayos ang mikropono. Ngumiti si Rica, kahit halata ang lungkot sa kanyang mga mata. "Oo, Ren. Para sa'yo, laging handa." Pumailan lang ang kanyang boses. Maganda, ngunit may kulang, hindi ito nakakaabot sa damdamin ng mga tagapakinig. Makailang ulit na nilang sinubukang i-record ang awiting iyon, pero palaging hindi pumapasa sa producers. "Nakakasawa na," bulong ni Rica matapos ang take. "Kailan ba ako mapapansin?" Nilapitan siya ni Renren at hinawakan sa balikat. "Sisikapin ko. Susulat pa ako ng mas maganda. Laban lang, Rix. Malapit na tayo." Pero hindi iyon ang iniisip ni Rica. Sa kanyang isip, naroon si Jeron, isang sikat na mang-aawit na nagpahiwatig ng interes sa kanya. Isang producer na may koneksyon. Isang shortcut sa pangarap. Ilang linggo ang lumipas. Tahimik si Rica. Hindi na siya gaanong tumatawag. Hindi na rin siya nagpaparamdam tuwing gabi. Isang araw, natanggap ni Renren ang balitang sumabog sa entertainment news, Jeron, may bagong rumored girlfriend, aspiring singer na si Rica. Nanlumo siya. Hindi niya akalain na kayang gawin ito ni Rica. Sa loob ng kanilang apat na taon, siya ang sumuporta sa lahat ng demo, ng training, ng gigs. Siya ang sumulat ng bawat kanta. Ngunit ang pinakamasakit, si Jeron ang kumanta ng isa sa mga awitin niya, awiting isinulat niya para kay Rica. Lumisan si Renren. Iniwan ang Maynila, iniwan ang musika. Umuwi siya sa hasyenda ng kanyang pamilya sa Batangas, isang mansyon na may tanimang ubas, mga alagang kabayo, at isang bahay na puno ng alaala ng pagkabata. Hindi alam ng karamihan sa industriya na si Renren ay anak ng mga Villagracia, may-ari ng ilang talent agencies, music labels, at mga studio sa buong bansa. "Anak, kailan mo balak bumalik sa musika?" Tanong ng kanyang inang si Doña Lucinda. "Hindi na po," maikling sagot ni Renren. "Wala na pong musika sa puso ko." Ngunit sa gabi-gabi niyang pag-iisa, tahimik siyang nagsusulat pa rin. Sa bawat pahina, hindi na pangalan ni Rica ang sinusulat niya, kundi tanong sa sarili, may saysay pa ba ang musika kung wala nang makikinig? Sa bawat sulok ng hasyenda, naroon ang mga alaala ng kabataan ni Renren, mga lumang gitara, piano ng kanyang lola, at isang silid na puno ng mga lumang kanta na siya mismo ang nagsulat noong binatilyo pa lang siya. Isang gabi, pumasok siya sa lumang music room. Hinaplos niya ang lumang grand piano. Nakita niya roon ang lumang notebook, doon niya unang isinulat ang Awit ng Laging Ikaw, para kay Rica. Napaupo siya at tinipa ang unang nota. Ngunit sa halip na makumplito ang kanta, napatigil siya at napaiyak. "Wala na, wala nang saysay," aniya habang pinipilit isara ang takip ng piano. Ngunit isang kasambahay ang lumapit, si Mang Simo, matagal ng tagapangalaga ng pamilya nila. "Baka po ang musika ang tanging bagay na magbabalik sa inyo, Sir Renren."
Hindi inaasahan ni Renren na muling sisikat si Rica, pero hindi dahil sa kanyang sariling talento, kundi dahil sa pangalan ni Jayron. Pumasok sa top ten ang kantang isinulat niya noon. Pero iba na ang credits, kay Jayron ang kanta. Ninakaw nila, bulong ni Renren habang pinapanood sa T V ang duet nina Jayron at Rica. Sinubukan niyang tawagan si Rica. Isang beses, dalawa, wala, hanggang sa natanggap niya ang isang maikling mensahe. Sorry, Ren. Alam mong pangarap ko ito. Hindi sapat ang kanta kung walang koneksyon. Sapat na ang linyang iyon upang tuluyan siyang maputol sa musika. Bumalik si Renren sa music room. Sa unang pagkakataon, sinunog niya ang isang notebook ng kanta. Isa iyong simbolo ng kanyang pagsuko. Simula ngayon, hindi na ako composer. Ngunit habang lumiliyab ang mga pahina, isang musmos na boses ang narinig niya mula sa labas, isang dalagang nag-e-ensayo ng pagkanta habang naglalakad sa paligid ng hasyenda. Simple lang ang himig, ngunit punong-puno ng damdamin. Lumapit siya sa bintana at nakita ang isang dalagang may hawak na lumang radyo, nakatsinelas, may dalang basket ng gulay. Mahiyain ang tingin, pero buo ang tinig. Hindi niya alam kung bakit, pero tila may liwanag na unti-unting bumabalik sa kanya. Umagang payapa sa hasyenda ng mga Villagracia. Habang nagkakape si Renren sa veranda, muling narinig ang tinig na iyon, malambing, may timpla, may damdaming bihira niyang marinig kahit sa mga propesyonal na mang-aawit. Lumapit siya sa hardin, pinagmamasdan ang isang simpleng dalagang kumakanta habang nag-aayos ng mga bulaklak. Tila hindi niya alam na may nanonood. Magandang umaga, bati ni Renren. Napalingon ang dalaga, nahihiya, napayuko. Pasensya na po, sir, sabi niya, mahina ang boses. Hindi ko po alam na may nakikinig. Anong pangalan mo? Tanong ni Renren, naguguluhan sa damdaming unti-unting nabubuhay muli. Rosalie po. Habang naglalakad sa taniman, kinuwento ni Rosalie na anak siya ng isa sa mga katiwala. Mahilig lang talaga siyang kumanta tuwing may ginagawa, pero hindi raw siya sumasali sa mga paligsahan. Mahiyain siya, at walang tiwala sa sarili. Sayang ang boses mo, bulalas ni Renren. May kakaiba kang timpla. Napatingin si Rosalie kay Renren, pero ngumiti lang siya. Boses lang po yan. Wala po akong pangarap sa pagkanta. Hindi iyon inasahan ni Renren. Sa tagal niyang nasa industriya, sanay siya sa mga taong pilit na gustong sumikat. Pero ang isang ito, may talento, pero walang ambisyon. At doon siya mas lalong na-curious. Kinagabihan, humawak muli si Renren ng gitara. Sa unang pagkakataon mula nang iwan siya ni Rica, may mga linyang pumasok sa isip niya, mga liriko hindi tungkol sa sakit, kundi sa pagkamangha. Sa katahimikan ng hangin, naroon ang tinig mong kailamang, di mo batid, puso ko'y humihiling. Ilang oras siyang nagsulat, sa isip niya si Rosalie, ang kanyang tinig, ang kanyang tapang sa kahinhinan. Kinabukasan, inabutan niya si Rosalie ng isang kopya ng kanta. Pwede mo bang kantahin ito? Sa music room ng hasyenda, pinakanta ni Renren si Rosalie ng kanyang bagong komposisyon.
Sa simula, nanginginig ang boses nito. Pero habang tumatagal, lumalalim ang bawat linya, dumadaloy ang damdamin. Napapikit si Renren. Sa isipan niya, ito ang boses na hindi niya kailanman nahanap kay Rica. Walang peke, walang pilit. Tunay. Pagkatapos ng kanta, lumingon si Rosalie. Pasensya na po, siguro hindi po ako para dyan. Pero hindi sumagot si Renren. Tumayo siya, lumapit, at mahigpit na tinapik sa balikat si Rosalie. Rosalie, ikaw ang hinahanap kong boses. Ilang araw matapos ang unang kanta, muling kinausap ni Renren si Rosalie. Rosalie, seryosong wika niya habang nasa lilim sila ng mangga, gusto kong i-record ang boses mo. Gagawa ako ng demo, ipapasa ko sa kakilala ko sa Maynila. Nag-alinlangan si Rosalie. Sir Renren, hindi po ako sanay sa ganyan. Hindi po ako artista. Hindi mo kailangang maging artista. Kailangan lang ng musika ang tinig mong totoo. Dinala ni Renren si Rosalie sa isang private studio sa Maynila. Isang maliit pero high-end na lugar na pagmamayari ng pamilya nila. Nang unang makita ni Rosalie ang mikropono at sound engineer, nanlamig ang kanyang palad. Nanginginig ang tuhod. Hindi ko po yata kaya, bulong niya. Lumapit si Renren, tinapik ang likod niya. Isipin mong naglalakad ka lang sa bukid. Walang kamera, walang tao, kundi musika lang. At sa sandaling iyon, pumailan lang ang boses ni Rosalie. Malambing, buo, at may kaluluwang matagal ng tahimik. Matapos ang recording, ipinadala ni Renren ang demo sa isang sikat na producer, pero hindi niya inilagay ang pangalan ni Rosalie. Gusto niyang marinig ito ng walang kinikilingan. Isang linggo lang ang lumipas, may tugon na agad. Sino ang babaeng ito? Ang linis ng timpla. Ang lalim ng damdamin. Kailangan ko siyang makilala. Ngumiti si Renren. Ngayon niya alam, hindi lang siya ang nakarinig ng kakaibang musika sa boses ni Rosalie. Isang araw, dumating sa hasyenda ang executive producer mula sa Maynila. Inalok si Rosalie ng isang test gig, isang simpleng pagkanta sa isang charity gala na pinangungunahan ng Villagracia Foundation. No commitment, ani Renren. Just one night, just one song. Kinagabihan, suot ang simpleng puting bestida, tumayo si Rosalie sa entablado ng gala. Tahimik ang mga tao noong una, wala silang inaasahan sa isang walang pangalan. Ngunit nang magsimula siyang umawit, tumahimik ang buong bulwagan. Walang naka-cellphone, walang kumibo, lahat nakikinig lang. Sa huling nota, may isa, dalawang palakpak. Hanggang sa sumabog ang buong audience sa standing ovation. At doon nagsimula ang panibagong simula. Pagkatapos ng gala performance, bumaha ng mga imbitasyon kay Rosalie, interviews, guestings, radio plays. Napaka-fresh ng boses niya. Ang gun sa puso, sabi ng isang kilalang T V host. May alaala ng lumang O P M, pero may bagong tapang, dagdag ng isang kritiko. Ngunit hindi alam ng lahat na ang lahat ng kantang inaawit ni Rosalie ay galing kay Renren, ang mga liriko, melodya, at arrangement. Anong pangalan ilalagay natin sa credits? Tanong ng manager. Ilagay nyo lang, Composer R R V, sagot ni Renren.
Habang patuloy na tinatangkilik ng masa ang boses ni Rosalie, nagtaka ang media kung sino ang likod ng kanyang mga awitin. Sino si R R V? Bagong composer ba ito? Bakit ayaw niyang lumantad? Ngunit sa likod ng mga balita, tahimik lang si Renren. Hindi siya naghahanap ng spotlight. Ang mahalaga sa kanya, masaya si Rosalie, at muling bumubuhay sa kanya ang musika. Habang lumalalim ang pagtutulungan nila, hindi maikakaila ang unti-unting paglapit ng damdamin. Tuwing magkakasama sila sa ensayo, sa recording, o sa simpleng paglalakad sa hasyenda, mas nakikilala nila ang isa't isa. Renren, bakit hindi ka lumalabas sa mga interviews? Hindi mo ba gusto ang recognition? Ang pangarap ko, Rosalie, ay makakita ng taong kayang dalhin ang kanta ko sa puso ng tao. Natagpuan ko na yun sa'yo. Hindi man niya sabihin ng tahasan, sa bawat tingin ni Renren kay Rosalie, naroon ang pagtingin na dati inialay niya kay Rica. Sa gitna ng kasikatan ni Rosalie, biglang lumitaw muli sa eksena si Rica. Isang gabi, tumanggap ng lihim na mensahe si Renren. Alam kong ikaw si R R V. Pwede ba tayong magkita? Nais ni Rica na bumalik sa piling ni Renren. Sinisisi niya ang sarili sa mga maling desisyon. Si Jayron, matapos gamitin siya para sa karera nito, ay iniwan na rin siya. Ngunit para kay Renren, huli na ang lahat. Rica, mariing wika niya, kung kailan wala na akong musika, iniwan mo ako. Ngayon, kahit wala pa akong inamin, alam kong muli akong nakahanap ng musika. At hindi na ikaw yon. Lumipas ang mga linggo. Habang patuloy na umaani ng tagumpay si Rosalie, unti-unti namang lumalalim ang koneksyon nila ni Renren. Hindi na lamang ito tungkol sa musika, kundi sa tiwala, samahan, at katahimikang pareho nilang hinahanap. Isang gabi, sa veranda ng hasyenda, habang malamig ang hangin at may musika sa radyo. Renren, mahinang sabi ni Rosalie, bakit mo ako tinutulungan? Hindi ka naman obligado. Tumitig si Renren sa mga mata niya, malalim at tapat. Dahil kapag naririnig ko ang boses mo, para bang muling nabubuhay ang puso kong matagal nang tahimik. Ngunit hindi lahat ay sang-ayon sa bagong kasikatan ni Rosalie. Lumabas sa media ang larawan ni Renren at Rosalie, may kasamang chismis na ginagamit lang daw ng isang rich heir ang kanyang yaman upang ilunsad ang isang walang karanasang probinsyana. Nanggagamit lang daw ako, umiiyak si Rosalie habang binabasa ang mga komento online. Hindi totoo yan, mariing sagot ni Renren. Hindi kita kailanman ginamit, ang mundo lang ang hindi marunong tumanggap ng dalisay. Lumapit siya at hinawakan ang kamay ni Rosalie. Kapag gusto mong umatras, sasamahan kita. Pero kapag lalaban ka, lalaban tayong magkasama. Matapos ang isang matagumpay na live performance sa isang malaking concert venue, naglakad sila sa backstage, magkatabi. Tahimik si Rosalie. Ngumiti si Renren. May ipagtatapat ako, bulong niya. Matagal na akong tumigil sa paniniwala sa pagmamahal, pero mula nang makilala kita, muli kong narinig ang tinig ng puso ko. Napaluha si Rosalie. Hindi siya agad nakasagot, pero hinawakan niya ang kamay ni Renren.
Hindi ko alam kung paano o kailan, pero ang damdamin ko, nagbabago rin. Araw-araw. Isang gabi, isinulat ni Renren ang isa sa pinakamahalagang kanta ng kanyang buhay. Ipinamagat niya ito, Tinig ng Puso. At sa unang pagkakataon, hindi lang si Rosalie ang umawit nito sa entablado, kundi sabay sila ni Renren. Nagulat ang buong industriya. Si R R B, ang misteryosong composer, ay lumantad. At sa tabi niya, si Rosalie, ang babaeng hindi lang nagbigay muli ng buhay sa kanyang musika, kundi sa kanyang puso. Sa huling linya ng kanta, tinitigan ni Renren si Rosalie habang inaawit ang mga salita. Sa katahimikan, narinig kita. Sa gitna ng dilim, ikaw ang aking liwanag. At ngayong malinaw na sa akin, ang tinig ng puso ko ay ikaw. Sa tulong ng mga kanta ni Renren at galing ni Rosalie, pumalo sa hashtag isa ang kanilang duet na, Tinig ng Puso. Tila bawat estasyon ng radyo, T V program, at streaming platform ay may pangalan ni Rosalie. May mga endorsement, tour offers, T V guestings, at pelikulang iniaalok sa kanya. Nakakapanibago, Renren, bulong ni Rosalie. Mula sa probinsya, ngayon, lahat tumitingin sa akin. At habang pinagmamasdan siya ni Renren, alam niyang ito ang katuparan ng lahat ng pangarap na isinulat niya noon sa katahimikan. Ngunit sa likod ng kasikatan ay may mga matang mapagmasid, at mga ngiting may balak. Pumasok sa eksena si Zach Navarro, isang kilalang aktor-singer na may reputasyon bilang babero. Sa isang concert rehearsal kung saan special guest si Rosalie, nilapitan siya ni Zach. Magaling ka, gusto kitang makatrabaho, sambit ni Zach, sabay kindat. Salamat po, maikli ang sagot ni Rosalie, ngunit ramdam ni Renren ang kakaibang tensyon. Habang lumalalim ang involvement ni Zach sa mga proyekto ni Rosalie, unti-unting sumisiksik ito sa mga rehearsal, meetings, at press events. Sa isang party na inorganisa ng kanilang record label, nahuli ni Renren si Zach na masyadong malapit kay Rosalie, tila sinasadya itong hawakan sa baywang at bulungan. Nang mapansin ni Rosalie si Renren sa di kalayuan, agad siyang umiwas kay Zach at lumapit kay Renren. Hindi ko siya gusto, prangkang sabi niya. Pero hindi ko rin mapigil ang maipit sa mga eksenang ito. Tahimik lang si Renren. Hindi siya nagsalita. Ngunit sa puso niya, naramdaman niya ang mga lumang sugat, mga alaala ni Rica, ng pagtataksil, ng panlalamig. Isang gabi, habang nasa kotse pauwi mula sa rehearsal, nagkaroon sila ng di pagkakaunawaan. Renren, hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan? Tanong ni Rosalie. Hindi iyon. Natatakot lang akong mawala ka. Dahil naranasan ko nang mawala ang lahat, sagot niya, puno ng bigat sa tinig. Hindi ako si Rica. Hindi ko kayang saktan ang taong nagturo sa akin kung paano magmahal, tugon ni Rosalie. Tumahimik si Renren, pero pagkatapos ng ilang sandali ay humawak siya sa kamay ng dalaga. Patawad, natuto akong magmahal muli dahil sa'yo. Kaya natatakot akong masira ito. Tinanggihan ni Rosalie ang isang pelikula kung saan magiging ka-love team niya si Zack.
Mas mahalaga sa akin ang respeto sa sarili ko at sa taong sumuporta sa akin, pahayag niya sa media. Muling nagduet sina Renren at Rosalie sa isang charity concert, at sa harap ng libo-libong tagahanga, ipinakilala ni Rosalie si Renren. Hindi lang siya composer, siya ang taong nagpaniwala sa akin. Siya ang tinig ng puso ko. At doon, sa harap ng mga ilaw, kamera, at tagumpay, naghalikan sila sa entablado, hindi bilang artista, kundi bilang dalawang pusong nagtagpo sa tamang awit, sa tamang panahon. Matapos ang kontrobersyal na tagumpay ng duet concert nina Renren at Rosalie, isang pangalan ang muling sumulpot sa mga balita, si Rica. Ang ex-girlfriend ni R R V, nais muling pasukin ang O P M scene, balita ng isang entertainment show. Sa isang presscon, tila may pahiwatig si Rica. Lahat tayo nagkakamali, pero minsan, may mga pusong kayang patawarin. At kung ako man ay iniwan, babawiin ko ang karapat-dapat para sa akin. Hindi malinaw kung sino ang tinutukoy niya, ngunit alam ng lahat, si Renren iyon. Isang araw, dumating si Rica sa opisina ng label kung saan nakasign si Rosalie. Bitbit niya ang isang proposal, isang Dream Duet album, kasama sina Rosalie, at siya. Nais kong iangat ang kababaihan sa musika. Ako na ang lalapit para sa kapayapaan, ani Rica. Ngunit sa loob-loob ni Rosalie, may bumabagabag. Bakit ngayon lang siya nagpakumbaba? Tanong niya kay Renren. Kilala ko si Rica. Hindi siya lalapit ng walang dahilan, sagot ni Renren. Mag-ingat ka. Habang nagpapatuloy ang paghahanda ng industry-wide concert kung saan pareho silang guest performers, gumawa ng ingay si Rica. Pinalabas niyang ginagamit lang ni Rosalie ang yaman ni Renren. Naging sikat siya hindi dahil sa talento, kundi dahil sa pera, ani Rica sa isang leak interview. Nagtrending ang issue. Nagalit ang mga fans ni Rosalie. Naluha siya sa live interview. Hindi ko ginusto ang ganitong klase ng kasikatan. Gusto ko lang pong umawit. At totoo po ang lahat ng pinaghirapan namin ni Renren. Dumating ang gabi ng concert. Isang production number ang inihanda, isang duet battle. Sa kauna-unahang pagkakataon, magkatabi sa iisang entablado sina Rosalie at Rica. Tila naglalaban ang dalawang tinig, isa'y puno ng tapang at damdaming bago, ang isa na may puno ng alaala at hagulhol ng nakaraan. Sa dulo, dumating si Renren, at sa halip na piliin ang isa sa kanila, tumugtog siya ng bagong pyesa. Isang instrumental, tahimik, malinis, sariwa. Lumingon siya kay Rosalie. Tumango ito. At sa huling bahagi ng palabas, si Rosalie lamang ang kumanta. Hindi bilang kompetensya, kundi bilang tunay na tinig ng bagong henerasyon ng musika. Pagkatapos ng concert, lumapit si Rica kay Renren. Hindi ko na kaya ang bigat ng inggit. Patawad, ani Rica. Ginawa ko lang ito dahil, akala ko may natitira pa sa atin.
Tahimik si Renren. Ngunit marahan siyang ngumiti, hindi sa pagkatuwa, kundi sa kapatawaran. May natira pa nga, Rica. Pero hindi pagmamahal, kundi pag-unawa. Salamat sa lahat, pero tapos na tayo. Tumalikod siya at hinawakan ang kamay ni Rosalie. Matapos ang mainit na concert na kinabilangan ni Rica at Rosalie, mas lalong sumikat ang pangalan ng dalaga. Ngunit kasabay nito, lumalakas ang impluwensya ng mga handlers, sponsors, at producers na may kani-kanyang layunin. Sa isang closed-door meeting, iniharap sa kanya ang kontrata para sa isang reality talent show, kung saan magiging judge siya kasama sina Jaron at Zack. Maganda ito para sa imahe mo, ani ng producer. Ngunit para kay Renren, may amoy ito ng kasinungalingan. Sila rin ang humubog sa career ni Rica hanggang gumuho, paalala niya. Sa isang gabi ng tahimik na usapan, tinanong ni Rosalie si Renren. Kapag pinili kong sundin ang showbiz, kahit alam kong may bahid ito ng impluwensyang hindi ko gusto, lalaban ka ba para sa akin o lalaban ka sa desisyon ko? Tumitig si Renren. Lalaban ako para sa'yo, kahit sa desisyong ayaw ko. Dahil ikaw ang pinili ko, hindi ang mundo mo. At doon, mas lalong tumatag ang tiwala ni Rosalie sa kanya. Muling lumapit ang mga producer kay Rosalie. Pinapirma siya ng rider clause, isang kondisyon kung saan lahat ng kanta niya ay kailangang dumaan sa approval ng network. Ibig sabihin, hindi na si Renren ang magdedesisyon. Ikaw ang may boses, pero kami ang may mikropono, bulong ng isang executive. Sinabihan siya ng P R team na iwasan ang pagbabanggit kay Renren sa interviews, at gumawa ng love team impression kay Zack para sa ratings. Hindi na kinaya ni Rosalie ang kasinungalingan. Sa gitna ng isang live interview, bigla niyang sinira ang script. Hindi po ako produkto. Ako po ay artistang may damdamin. Ang totoong partner ko sa likod ng lahat ng tagumpay ay hindi isang aktor, kundi ang taong tumahimik habang ako'y sumisigaw, si Renren. Nagtrending ang revelasyon. Umani ito ng papuri mula sa masa, ngunit galit mula sa network. Binuwag mo ang sistema, sabi ng producer. Hindi mo na kami pwedeng iwan. Pero hindi ka rin namin palalakarin. Kinabukasan, inanunsyo ni Renren na lilisanin nila ang label at magsisimula ng sariling music company, isang label na magbibigay kalayaan sa mga artist na katulad ni Rosalie. Ang boses ay hindi dapat ikahan. Dapat itong palayain, sabi niya sa press conference. Kasama ang ilang artistang sumunod sa kanilang paniniwala, itinayo nila ang Tinig Records, isang tahanan para sa mga tunay na tinig ng damdamin. Isang umaga, may dumating na sulat mula sa abogado ng dating network. Paglabag sa kontrata, pagnanakaw ng intellectual property, at pagwasak ng reputasyon. Paano nila nagawa to? Ako ang may likha ng mga kantang yon. Sigaw ni Renren habang hawak ang dokumento. Gusto lang nilang takutin tayo, ani Rosalie. Pero hindi tayo susuko. Naging laman ng balita ang demanda. Ang publiko'y nahati, ang ilan ay nanindigan para sa sistema, ang iba'y sumama sa laban ni Renren at Rosalie.
Habang sinasagupan nila ang kaso, sunod-sunod ang atake online, edited videos, fake news, at mapanirang articles na nagsasabing si Rosalie ay ingrata at si Renren ay kontrolado ng emosyon. Sa isang interview, tinanong si Renren, "Worth it ba ang lahat ng ito? Hindi ba mas madali kung bumalik na lang kayo sa sistema?" Ngumiti siya ng payapa, "Hindi ako muling babalik sa dilim na nilisan ko. Mas pinili kong masaktan ng may dignidad kaysa yumuko na walang kalayaan." Nagdiwang ang Tinig Record sa simpleng pagtitipon. Wala mang engranding salo-salo, puno ng luha ang bawat halakhak. Sa harap ng mga artistang kasama nila, nagsalita si Rosalie. "Hindi kami perpekto, pero pinili naming maging malaya. At sa kalayaang ito, mas malinis ang himig ng aming puso." Nag-release sila ng album na pinamagatang Paninindigan, puro orihinal na kanta ng mga artist ng Tinig Records, kabilang ang awiting isinulat ni Renren para kay Rosalie, Ikaw ang Tinig Ko. Sa huling eksena ng aklat, habang kumakanta si Rosalie sa isang open concert na libre para sa publiko, lumapit si Renren sa entablado, may dalang maliit na kahon. Lahat ay napahinto. "Rosalie, hindi lang musika ang binigyan mo ng buhay. Pati ang puso ko. Will you marry me?" Lumuhod siya. Tumulo ang luha ni Rosalie. At sa harap ng libo-libong tagahanga, isang simpleng oo ang itinugon nito. Nagpalakpakan ang mga tao sa buong entablado. Sa gitna ng isang hardin, walang engranding selebrasyon, tanging malalapit na kaibigan, pamilya, at mga kapwa musikero. Naglakad si Rosalie sa aisle habang tinutugtog ng violin ang isa sa mga unang kantang sinulat ni Renren, Para sa Iyo. Sa harap ng altar, nagkatitigan sila. "Hindi ka lang boses ng mga kanta ko. Ikaw ang boses ng buhay ko," bulong ni Renren habang isinusukbit ang singsing. Isang halik, isang palakpakan, at isang bagong simula. Pagkalipas ng ilang buwan, inilunsad ng Tinig Records ang Scholar ng Tinig, isang programang nagbibigay ng full scholarship sa mga batang mahilig sa musika pero walang kakayahang mag-aral. "Gusto naming palitan ang sistema. Hindi lang para sa amin, kundi para sa mga susunod pa," ani Rosalie sa launching event. Lumapit ang isang batang babae, humawak sa kamay ni Rosalie, at bumulong. "Gusto ko rin pong sumulat ng kanta balang araw, tulad nyo." Napaluha si Rosalie. Habang nakaupo sa harap ng piano, muling binuklat ni Renren ang kanyang unang notebook ng lyrics. Doon niya nakita ang mga linyang isinulat niya noon pa man para kay Rica, mga kantang nabuo mula sa sakit. Ngunit sa tabi nito, isang bagong notebook ang puno ng kanta para kay Rosalie, mga awiting isinulat sa panahon ng paghilom. "Hindi ko kailangang burahin ang nakaraan, sapat nang natutunan ko kung paano ito lampasan." At sa kanya tinugtog ang Huling Awit, ang kantang isinulat niya bilang pamamaalam sa dating sarili. Dumaan ang mga taon. Hindi na sila palaging nasa headline. Hindi na rin sila laging naririnig sa mainstream radio. Ngunit mas marami na ngayong batang artist ang sumusunod sa yapak nila, may boses, may puso, at may layunin. Sa isang charity concert ng mga iskolar, pinaawit nila ang Tinig ng Paninindigan.
Habang nakaupo sa likod si Renren at Rosalie, magkahawak ang kamay, ngumiti sila sa isa't isa. Hindi na ito tungkol sa atin, wika ni Renren. Oo, sagot ni Rosalie. Tungkol na ito sa musika ng kinabukasan. As isang banda, makikita si Renren na nagtuturo ng songwriting sa mga bata. Ang bawat kanta ay kwento. At bawat kwento, may puso. Huwag niyong hayaan na ang industriya ang magsulat para sa inyo. Kayo ang gumawa ng sariling awit. Tumayo si Rosalie sa tabi niya, sabay abot ng gitara sa isa sa mga bata. Heto, subukan mo. Ang mga kamay mo ang susunod na lilikha ng tinig ng panahon. Ang dalawa ay naging larawan ng musika, simpleng magkasama, payapa, at totoo.